Champorado at palabok.
Ulit, dito kami kumain ng...
Ayan, akin champorado.
Sige po.
Let's eat. Breakfast time. Ayan, ang aming suki diyan, oh, palengke.
May kapalit tayo. Gusto mo?
Ha?
Palit tayo.
Ayan kay Jamaica is sopas with egg.
Wala ka. Ay, ayan pinili mo, tapos hingi ka sa akin, hi.
Say hi, good morning. Mag-hi ka lang. Say good morning.
Hi, good morning. Nag-good morning ako ah.
Hmm. Ba't konti lang champurado ko?
Hindi. Wala na. Last na nga.
Wala na?
Gipilok na.
Kawawa. <laughs> Siya na yung nahuhuli sa champurado.
Mm-hmm.
Siya lang yung nahuhuli, si mama wala.
Daming huli.
Uy, di yan sa'yo, kay mama yan.
Akin yan.
Uy,